One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Sunday sa inyong lahat. Sana ngayong Sunday ay relax na relax din kayong katulad ko. So, kanina nakapag-live kami ni Gaisel sa Sambrusas Crown. Sana napanood ninyo ang tinalakay namin doon at sana nagustuhan ninyo ng bonggang-bongga. And then, of course, after namin mag-live ay rumampa na kami ni No sa Central Bank na kung saan naman ay doon kami nag-lunch. So, nag-sizzler kami kanina at saka nanood kami ng sine. So, nai-enjoy ko talaga kapag Sunday yung lumalabas, kumakain sa labas, tapos nanonood ng sine. So, gustong-gusto ko yung mga ganong moment. Kasi parang feeling ko na unwind, tapos nare-relax ka ng bonggang-bongga. Sana kayo din, pag Sunday, huwag kayo masyadong gawa ng gawa sa loob ng bahay. Magpahinga, manood ng T V, kasi marami namang pwedeng mapanood dyan sa Pilipinas. Plus, ang gawin ninyo ay magluto kayo ng merienda ng bonggang-bongga. Namiss ko mga merienda, yung mga biko, yung mga ano to, ginataang, ano yung bilo-bilo. Ay nako, miss na miss ko yan. Saka yung mga ginataang kamote, mga barbecue, ano, kamote Q, banana Q, yung mga ganyan. Tapos sasabayan mo siya ng Coke. Ay, ang bongga niyan. So, na-miss ko ang buhay Pilipinas. Saka yung turon na may langka sa loob. Diyos ko, sarap-sarap nun. Ayan yung mga na-miss kong kainin. <laughs> Di ba? Kasi dito wala noon eh. So, kami naman nino dito, um, basta merienda dito, ayan, McDonald's, uh, donut, ayun, mga ganon. Kaya medyo nakakaloka minsan kung iisipin mo, mas masarap pa rin talaga yung mga na kinakain natin sa Pilipinas na may mga lumpiang, ano ba yun, yung lumpiang tauge. Dati nung bata ako, nagtitinda ako niyan. <laughs> Oo. Saka yung mga turon-turon, nako po, talagang lako-lako ako niyan, nakalagay sa bilao. Masipag na ako, bata pa lang ako. Mm-hmm. So, naalala ko noon. Anyway, so maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At saka syempre, sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, baka naman Pwede namang mag-subscribe, di ba? So, yan! At eto na nga, marami tayong chika ngayon na talaga namang hinanda ko sa inyo ng bonggang-bongga, ang mga bago at mga fresh na chika na talaga naman, oh my God, alam ko magtataas ang kilay ninyong ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, bagong Reina International del Cafe dos mil twenty-four, ang nagwagi ay si Poland. So, yon. Si Poland, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito ay wala nang iba kundi si Alexandra, di ba? Alexandra Di Planca. <laughs> Parang ganun yung pangalan niya eh. O, ano, nasulat ko dito. Si Alexandra Di Planca, na ayun nga, na dati siyang naging kandidata sa Miss Universe noong twenty twenty-two ng Poland. And then, lumaban siya ng Supranational na nag-top twenty-four kung hindi ako nagkakamali. And then, ayan na. So, dito sa ano, sa Reina International del Cafe dos mil twenty-four, title ang lola mo. So, ang masasabi ko dyan ay congratulations. Ayan yung sinasabi na never give up, <laughs> di ba? Na try and try. Naalala ko tuloy itong si Miss International noong nakaraang taon, di ba? Sumali din siya sa Miss Globe. Tapos, pumunta siya dito sa Miss International, nag-title holder. Ayan yung mga, ano, mga panalo at waging beauty ng mga taga-Europa, di ba? Kasi yung mga taga-Europe kasi, ayun, yung tinatry nila uling sumali and then nagwawagi sila. Sabihin na natin itong uh, Reina International del Cafe ay isang simpleng pageant, but she's a title holder, di ba? At ang ating pambato ay hindi nakapasok sa top twenty or top ten. So, nakakalungkot kasi hindi nakapasok. Top twenty-four lang pala sila. twenty-four candidates lang pala sila. So, top twenty. Sa top ten, hindi na, hindi pinalad si Miss Philippines. Naalala ko noon, nag-first runner-up tayo dito eh. Ngayon, ang nag-first runner-up ay si Miss Cuba na tinanghal na ano, Reina de la Polashfa. Tapos meron pa yung mga tsokolate, tsokolate. <laughs> Yung mga ganon. Ewan ko ba. And then, uh, si Poland nga ang tinanghal na Del Cafe. And then, si Espanya naman ay pumasok din sa top five. At saka si Francia, si France, at saka si Mexico. So, dito sa Reina uh, International del Cafe, si Philippines lang ang Asia. O, di ba? So, yan. Ayan yung mga information ko sa inyo. At ang pinadala natin dyan ay si, si Glende Lampe na hindi pinalad makapasok sa semifinals. So, okay lang yan. Better luck next time. Naalala ko nga dati na pumwesto tayo dyan sa top five. Anyway, so better luck next year, di ba? So, try uli natin, malay mo. So, abangan natin yung Reina Hispanoamericana naman. Malay mo, doon ay magwagi tayo ng bonggang-bongga na ngayon ay namamayagpag ang ating pambato na si Michelle Arceo. So, si Michelle Arceo sa Reina Hispanoamericana, ayun, ah, uh, nakikita ko na iba ang atake na ginawa niya. Hindi siya yung focus na focus. At in fairness ha, kay Michelle Arceo, mas maganda siya ngayon dito. Mas gusto ko yung nakikita ko yung beauty niya, lumutang yung beauty niya. So, tignan natin kung saan siya dadalhin ng Panginoon dito sa laban niya sa Reina Hispanoamericana. So ako, happy naman ako sa nakikita ko sa kanya. Nakita ko naman na kumakabog naman ang lola mo. At ayun, nakikita ko yung fresh, yung glowing. So, ibig sabihin, nai-enjoy niya yung pageant. Oh, di ba? At ngayon pa lang, syempre, bigay natin yung suporta natin dito kay Michelle Arceo na nakikipag-compete nga dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. So, laban lang, kaya, kaya yan ni Michelle Arceo. Magtiwala lang tayo sa itaas at sa kanya, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ang Miss Globe twenty twenty-three na si Manvin Cre-, ano, Kera ng Miss Malaysia ay judge dito sa preliminary competition ng Miss Global twenty twenty-four. So, kasi may mga nababalitaan tayo na top runner yata dito si Miss Malaysia din. So, parang feeling ko malakas yung dating ni Miss Malaysia dito sa Miss Global. Kasi nakikita natin sa mga prediction na talaga namang pak na pak ang beauty niya. So, inimbitahan nila maging dyan si Miss Globe. Nakakatuwa, no? Kasi parang global to global, <laughs> di ba? And she's from Malaysia. So, mag-expect tayo na mataas ang ibinigay niyang score doon sa reyna nila. <laughs> Charot. So, pag nanalo to, alam na ninyo guys, may dayaan na naganap. <laughs> Hindi. Kung deserve naman ni Miss Malaysia, why not naman, di ba? So, nag-preliminary competition nga sila kahapon at nakita natin yung galawan ng pambato natin na si, ano, si Pearl, Pearl Hong <laughs> na talaga naman kumabog naman ng bonggang-bongga. Ayoko lang yung mga pagganong-ganon niya <laughs> so doon sa gown niya. Parang hindi ako na, na ano, parang hindi clash yung dating. Alam mo yun, no? May pagganong-ganon kasi siya. So medyo naloka lang ako doon na parang dapat wala nang ganon. Ah, siguro ginagawa niya yun kasi she's trying na talagang ilaban ng bonggang-bongga talaga yung competition na to. Pero tulad nga ng sinabi ko, much better talaga sa isang kandidata na makita mo na nag-i-enjoy lang sa pageant. Kasi kung prepared ka, ah, alam mo, sa totoo lang, kung prepared ang isang kandidata, no need kasi to make pressure yung parang, alam mo yun, makikita mo sa kanya gigil na gigil, laban na laban. Hindi ganun dapat ang makikita mo sa kanya eh. Dapat nai-enjoy niya lang. Huwag niya ilagay sa ulo yung competition kasi doon nalolos ang isang kandidata. Ewan ko kung a-agree kayo dito sa sinasabi ko. Kasi parang feeling ko, the more na na Parang gigil na gigil ka, the more na hindi ka makapag-perform ng bonggang-bongga. Kasi iniisip mo, ano ba yung gagawin ko pasabog? Ano ba yung eksenang ipapalo ko dito? Mas maganda na i-enjoy mo lang kung ang gown mo ay feeling mo naman ay kaya namang ilaban sa lahat. And you just walk and flow it, di ba? So yun, ganun lang, ganun kasimple. Kasi magkukusa yun eh. Kung masaya ka kasi sa ginagawa mo, magkukusa yun lalabas, magkukusa yung atake mo, di ba? Kasi kapag nasa isip mo na ko, dapat ganito, dapat ganyan, ay nako, die. Talagang mawawala ka sa eksena. But may tiwala naman ako kay Pearl Hung na ginagawa niya yung best niya para dito sa competition. And then of course, mahirap kasi back to back ang labanan. Siguro nandoon siya na kailangan ko makarating hanggang sa top five. Kasi pagdating sa top five, alam mo na kukuda na to ng bonggang-bongga. So, yan! Ay nako, good luck. So, basta wish all the best para kay ano, Pearl Hung. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo si Stephanie Gutierrez versus si Sheynnis Palacios ng Nicaragua. Parehas ba sila ng caliber pagdating sa pasarela? Ako, to be honest, mas gusto ko siyempre si Miss Universe na si Sheynnis Palacios kung paano to rumampa. Kasi talagang makikita mo talaga, she's a very ano, yung alam mo yun, yung ang, ang, ang ano ng acting niya, ang ano ng galaw niya, yung ang healthy tignan. Kumbaga parang ang sexy. Oo. Ando doon yung talaga makikita mo yung kaseksihan ng isang babae. Talaga performance kung performance. Pero kasi kung catwalk ang pag-uusapan, eh talaga namang mas bongga din ang catwalk ni Stephanie Gutierrez. At nakita mo na ganun talaga siya ka-elegante. So parang feeling ko, ganito ang atake. Si Stephanie Gutierrez, masasabi ko na pwedeng pang supranational queen. Alam mo, pag nilaban to ng supranational, magta-title to eh, sa totoo lang. Hindi ko maintindihan sa Venezuela kung bakit hindi nila i-appoint or hindi nila hingkayatin na sumali ito sa supranational kasi talagang magta-title siya. So, kung gusto niya ng corona at kung gusto niya ma-remember talaga siya ng bonggang-bongga na as a queen talaga, try supranational. Mananalo to. And then, si Sheynnis, nakita mo na kung paano siya gumalaw, ang sexy, ang caliber, ang bongga. So, mas gusto ko yung galawan ni Sheynnis kasi nandoon yung makikita mo na may landi. Di ba? Yung kay ano kasi wala eh. Parang ano lang eh, uh, catwalk talaga. Pero kasi yung kay Sheynnis talaga, alam mo yung ramp and then may landi, may harot. Pang Miss Universe talaga, di ba? So, yun. So, ewan ko sa inyo kung sino yung mas bet nyo sa kanila. Ako kasi parang mas nagustuhan ko talaga yung kay Nicaragua more than dito yung kay Venezuela noong twenty eighteen. Si Venezuela noong twenty eighteen, malinis yung galaw.
And then malinis yung catwalk talaga ang makikita mo. Pero yung kay Sheynnis kasi, makikita mo sa kanya na talagang, wow, may landi. Di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, si <clears throat> Samantha, Ber- uh, Samantha Panlilio na kaya ang susunod na reyna kay Michelle Dee? <laughs> So, nakikita natin magkasama sila lagi. And then, nakikita din natin na talagang very close silang dalawa as a best friend. So, medyo mahirap to. Alam niyo, sa totoo lang, di ba? She's trying na, I want to be a next Miss Universe Philippines like you. Ganon. Mahirap to. Kasi, ano, may pressure de. Ando doon na parang dahil close kayo, marami siyang mabibigay na tip, pero ano yun, may pressure. Kahit sabihin pa natin, sabihin ni Michelle Dee, I want you na next to me, ah, uh, mahirap. Parang hindi ko nakikita na ganun yung mangyayari. But, I believe naman kay, ano, kay Samantha Panlilio pagdating sa styling, communication skills. Kaya lang kasi dito kasi sa Miss Universe Philippines, mahirap talaga manalo dito. Hindi ka basta-basta kasi iisa lang yung corona. Buti sana kung may limang corona o may apat na corona. So siguro top five talaga ang the best na mararating niya dito. And then tingnan natin kung paano siya papalo. But kung siya yung magiging next Michelle Dee, parang feeling ko malaking trabaho to. Parang malaki ang dapat na atake na gawin niya, di ba? So, yun yung abangan natin, o, di ba? And then, Ahtisa Manalo, itinatapat kala Natalia at Nadia ng Thailand at Ecuador na magkukumpit din sa kanilang mga national pageant. Anong masasabi mo? Alam mo, hindi ako magtataka kung mga ibang page sa Latina ay ikumpara talaga or itapat itong si Ahtisa Manalo sa mga malalakas na kandidata sa ibang ano bansa. Kasi naniniwala ako na si Ahtisa Manalo ang masasabi mo na talagang malakas ang dating sa kanila. Kasi alam mo yun, kilala kasi si Ahtisa Manalo as a first runner-up sa Miss International noong twenty eighteen. And then, akala nila ito yung mananalo kasi noong twenty eighteen kasi sa sobrang ang galing ng performance na ipinakita niya sa Miss International. So, na-convince niya talaga ang international audience na, oh, magaling siya. <laughs> Ganon. So, yon. Kaya ngayon, nandirito siya at maingay na sasali sa Miss Universe Philippines. Hindi mo maiiwasan na ikumpara talaga siya sa ibang mga malalakas din na kandidata na gusto nilang makatapat ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. So, ngayon ang tanong, si Ahtisa Manalo na nga ba ang susunod nating reyna dito sa Miss Universe Philippines? O, di ba? Ay nako. So, I wish all the best for Ahtisa Manalo. And then, let's see, malay mo, di ba, na siya ang magwagi sa susunod nilang laban, <laughs> di ba?
Ay, nako, mahirap yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bagong reyna ng Iloilo? Naka-prototype niya mismo itong si um, tawag dito, Zozibini Tunzi. So, ang tingin ko daw ba, ay siya na nga ba ang susunod na Miss Universe Philippines ng ating bansa? Ito nga ay wala nang iba kundi si Alexie Brooks. Aha. Si Alexie. Ako, masasabi ko kay Alexie, uh, magaling. Magaling siya pagdating sa communication skills. Magaling siya pagdating sa performance level. Yes, prototype siya ni Zozibini Tunzi. At ayun yung medyo parang napapa-question ako kung ang Pilipinas ba ay papayag magpadala ng ka-prototype ni Zozibini Tunzi na alam nila ang prototype girl ay hindi na nanalo sa Miss Universe, di ba? Kasi parang may ginaya ka, kaya ka ganyan. So, dapat mas pag-aralan nila kung ano ang magiging atake nila sa Miss Universe Philippines. Kasi kung ganito ang ipapakita nila, I think tatagilid siya sa competition para masungkit mismo ang corona ng Miss Universe Philippines. Kasi tayo mismo alam natin, kapag prototype girl, hindi na nanalo. Marami nang gumaya kay Catriona Gray from Thailand. Lahat ng atake nila ay puro Catriona, Catriona, Catriona. May nagwagi ba sa kanila? And then, marami na ring atake na gumaya kay sa ibang beauty queen, pero wala din nangyari. So, mas maganda makitaan siya ng sariling identity kasi ngayon, ayan na, kinukumpara siya kay Zozibini Tunzi, kamukhang kamukha ni Zozibini Tunzi. Yung iba naman naniniwala sila na, ay nako, malakas yung chance nito manalo kasi maala Zozibini Tunzi. Pero nakalimutan nila kapag prototype ka, mas maliit yung chance mo na makuha ang corona kasi alam ng organization na may ginagaya ka. So mas maganda siguro mas makita nila kay ano kay Alexie yung talagang identity niya. Maganda ang backstory ni Alexie sa totoo lang. And then I love kung gaano siya ka-strong sa Miss Iloilo. Gusto ko yung performance na ipinakita niya. Kaya lang syempre, tulad na sinabi ko, sana maalis siya doon sa tinatawag na prototype kasi ni Zozibini Tunzi. Kasi mukhang yun talaga <laughs> ang magiging ano niya. Yung kumbaga parang baka yun pa yung maging ano niya, downfall, di ba? So, mahirap yan. So, basta siguro naman mahaba-haba pa yung panahon nila para mapag-aralan to ng bonggang-bongga. And then, tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four competition. So ako naniniwala ako na ang Iloilo ngayon ay may malakas na pambato. So yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, aariba ba ng bonggang-bongga si Alexie para sa Miss Universe Philippines? At ano naman ang masasabi mo na si Samantha Panlilio kaya ang susunod na reyna ng Pilipinas para sa Miss Universe Philippines? And then, ano naman ang masasabi mo sa iba pang chika natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!